Ay, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Ronero. Ang tanong niya ay, naranasan mo na bang magkaroon ng babae? So, natin pag-usapan for today's video. Interesado ko bang malaman kung ano ang aking sagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko ay opo. Opo, kasi dati po nakaramdam ako na isa akong pusong lalaki. Kaya inaamin ko na meron po akong babae dati. Pero wala na po siya kasi namatay na po siya. Hindi ko na pahabain yung sagot. So sana nasagot ko ng tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.